Isang panibagong update, Direk Lauren tumungo sa Cebu kung saan ang lokasyon ni Kim Chiu para kausapin at damayan ito. Minsan talaga, kung sino pa ang hindi kadugo, siya pa itong may malasakit. Alam naman natin ang hidwaan ni Kim Chiu at ang ate nito na si Lakam. Kaya naman noong mga nakaraang araw ay hindi maganda ang pakiramdam ng aktres. Hindi na rin makapag-focus sa trabaho. Thankful na may Direk Lauren na tumatayong pangalawang ama. Every time na may masaya at malungkot ang ating Chinita Princess. Yung effort niya sa pagpunta sa Cebu ay malaking bagay ito. Kahit papaano mapagaan ang loob. Based nga sa inilabas na larawan, nakayakap si Kim Chiu kay Direk habang umiiyak ito. Damang-dama ang bigat sa dibdib at lungkot. Ito nga ang ilang komento. Stay strong, Kim Chiu. Malalagpasan din ang problema na iyan. Alam ng lahat kung gaano ka katapang at kalakas. Ipagdarasal naming lahat na walang masirang KimPau. Support kami at ipaglalaban na kayo hanggang dulo ni Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, bakit kaya may ganyang kapatid? Hindi niya ba nakita ang sacrifice o sakripisyo ni Kimmy? Sana magkaayos na sila ni Ate Lakam at matanggap na si Paulo. Huwag hayaan na masira kung ano ang kanilang pinagsamahan. Balibaliktarin man ang mundo, magkadugo sila at magkapatid. Anong sa inyo rito?